Everyone!
At syempre, susunugin na namin. Pwede nyo ba itaas lahat ng light sticks nyo? Yan!
Eto na.
Yan ang gusto ko sa inyo. Kasama kayo sa paglipad ng aming eroplano. Ayos ba, mga sa? With flashlights! Come on, put your flashlights up.
Yan. Pwede flashlights.
Lakas mo eh, no? <laughs> Hindi, joke lang. Pero let's get it. In a count of three. Pwede ba? From my left. So right nyo. Pag ganito. Okay ba yan? One, two, three, go!
Sabayan niyo na sigaw!
Yeah!
Yung malakas!
Yeah! Okay.
Yung sobrang lakas! Yung pinakamalakas! Yung parang wala ng bukas!
Yeah. Okay, last request, last request. Tago nyo muna lahat, tago nyo muna lahat. Tapos from left to right ha.